Napakaangas naman tong bully na to. American bully, ma'am. Tapos pandak. Doon yung katawan, no? Grabe. May papel to, madam? Meron po. Ang process pa lang. process? Puting puti, ah. Ako Maltese po, ma'am. Maltese. Ah, okay. Ganda. Ganda ng Maltese. Ilang buwan na yan, sir? Ito po, ma'am. Ito Liver nose then liver liver din yung put niya. Ilang buwan na to, sir? Ma'am, 2 months na. May vaccine naman po na. Ah, okay. Okay, sala na nga po ito yan. May tukuha na mamaya. Ay, may kukuha na nito? Oo. Uh, Magkano kaya yan, sir? One five lang. One five lang? O! Huh? Yun o. No? Good morning. Morning. Napakaangas naman itong bully na ito. American bully, ma'am. Tapos pandak. Ganun yung katawan, no? Grabe. May papel ito, madam? Ma'am? Process pa in process Okay, babae lalaki ma'am? Lalaki po, 8 months. 8 months. Yan. Mm -hmm. 8 no? months di eh. pwede na no? Pwede na siyang mag-start. Mga ilang oh, buwan na po? Mga ah, 10 to 11 months po. Ito, ito ma'am, lalaki Lala din to. ah, female. <laughs> ah, pwede rin 'tong female. Oo po. Ibig sabihin na baka magbabaka ah. <laughs> Okay na yan. Ay, yan Pero napakaganda sen, no? Napakabait niya. Napakabait. Pantap, pantok, pantok. Lapad ng likod, kala mo nag-gym. Nag-ano na po siya, sumali po. testing ko kami, sa show na itong last lang. Oh? O, nanalo na siya. siya? Best color. Sa Magkano to, madam? To, yan. 35 ito 35. Okay. Yan. Tapos ito? 30. 30,000. Okay. Okay. na siya. Ma <laughs> Aba, ito man yan, ma'am. Grabe oh, ang angas. Yun. Okay, okay. Okay na. Ito lapad. Ayan. Ang ganda ito pag lalo kung naka-aircraft. Ayan. Oh. Ma'am number? Sige, Epin. Mas maganda yun. Kasi para masisent nyo yung mga, ano, feature niya. Yun. Mike. Sir Mike parang ano ah, meron kayong anong bully, di ba? Kennel yan mismo, no? Okay. Kennel? Ayan okay. na to. Okay. Ito pwede palang talaga to. Opo, papilan. Ayan, pa no? Oh. So, um, I-message niyo po siya sa FB account niya or i-PM niyo, or i-video call niyo para makita nyo. Ito yung parents. Mga... Mga angas din pala ng mga nito. Ano okay. Ma'am, maraming salamat. Thank you. Hi sir, good morning. Yan yeah, o, may dala kang ano to. Ano sir, puting puti ah? Opo, oh, Maltese po. Maltese. Maltese. Oh, okay, ganda. Ganda ng Maltese. Ilan ba na yan sir? Ito, so, two months okay. and one week na ito. Two months and one week. Two months and one week. Babae lalaki? Sa ano, meron akong dalawang lalaki. Ah, may dalawang lalaki. Ah, ito. Yun. Ganyan rin yung malitsura niya, di ba? Oo. Okay. to. Ang meta po sa nalangin ko, po, Oo. Pagka babae ko, 16 Pero, it's na like 16K, it's not pero mababa lang po. Okay. Yan, yeah, no, Ang ganda. Number, sir? Uh, 09-05-06-60612. Yun. Marisa ka mag po natin. Marisa ka mag Okay. Ayun ang FB account nyo? Hindi po eh. Meron din po kami Ano, wala pa po kasi kami page. Ah, oh, wala pang page. Oh, okay. Doon sa number na yun, i-text e nyo. Okay, tawagan nyo si Sir Eri. Sir, nasa tapat ganito, Ito? Apo, sa kaibigan ko po. Yeah. Ah, sa kaibigan ko. Yeah. Ah, murang kapyata ito, sir. Ah? Apo. ah, original din po yan. Original ito. Ka. Magkano ito, sir? Isa? Depende po sa ano sa klase oh. po eh. Okay, screenshot nyo po kung gusto nyo. Yan ang. Tapos, tawagan nyo sir. Ang original. Okay. Sir, maraming salamat. Thank you. Na? Yan. May dala kayong mga maliliit na sitso rito. may dash. May dash din tayo. Merle. Anong kulay ito? Mer, Merle. Okay. Nain natin itong ano. Yan o. Liver. Liver nose. Then, liver din yung foot niya. Ilang buwan na ito, sir? Ma'am. Two months na. May vaccine naman po na. Ah okay. You -worm. worm. Anong gender niyan, ma'am? Male. Ah male. Ito. Ito yung female. Yeah. Ang lilit lang nila, princess type. Yeah. Oh, run size kumbaga. Yeah. Oh. Yeah, nice. Magkano yan set, ma'am? 45. 45 lang. Ang mura naman. 45 oh. The same din? The same. Okay. Okay, 45 lang mga boy oh. Kunahan na tayo. Then, dasan. Two months din. Babae o lalaki? Ah, two months din to. Oo. lang eh, no? Magkano to, ma'am? Four, five din. Four, five din din. Ah, yes, four, five lang din pala. May bawas ba, sir? Oo. Naku! Ano? Mukhang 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 Ibigay ah. Number, ma'am? Ah, 0975-251-5135. Sabi account, ma'am? Marie Ana Marie, ano po yung profile picture niyo doon? Ako lang. Ay, ano? <laughs> kulay yellow yata. Yellow. Okay, para madali yung makita yung FB uh. account nila, Madam. O okay, taga saan kayo, Madam? Bangbang. Taga Bangbang Buhawi uh. lang din po. Uh. Okay, Maraming salamat, okay. Ma'am. Then, sir, Maraming salamat. Thank you po. Dennis, no tam okay. um, no look. Yan, no, oh, post natin yan eh. Yan, uh -huh. may dala siyang dalawang so, person. Ay, the person. Ay, yung miss pala. <laughs> Tatay nito, nasa profile ko. Nasa profile mo? Oh. Yun pa rin ba, sir? Oo, oh, yun pa rin. Yun. Okay. Tapos isa lang ang availability, may na mamaya. Ay, may kukuha na nito? Magkano uh. kaya yan, sir? One five lang. One five lang? Ano? Uh, yun oh no? Yan. Ilang buwan na to? Two months. Two months. Oh, one lang yan. One lang to? Oh, okay. Ay, Bilisan nyo na. Ah. Paunahan na tayo. Timato na nakuha na. Alam nyo, ganito lang kalit Pero pag lumaki yan, ang ganda niya. Ganda yan. Oo. Para makita yung tatay na sa profile. Nasa profile mo din. Check nyo po yung ano, Dennis Masil po. Yun po yung kanyang ano, FB account. Yung number set. Ah, uh, Facebook na lang. Facebook na lang. Sige. Yun. May mga ibon din siya rito. Yan, no. Chat niyo siya dyan. Or video call niyo para makita niyo lahat. Oh, okay. Kaya magkakaroon na lang siya. Nag video call sa akin kanina. Video call. Okay. Maraming salamat Sir Dennis. Salamat. Thank you.